Bagamat abala sa kanyang propesyon, hindi pinalagpas ni Doctor Lilian ang makadalo sa aktibidad na idinaos ng Cygnet Institute of Australia kahapon, November fifteen sa Baguio Convention Center. Pinag-usapan kasi rito ang pagkakataong makapag-aral sa naturang institusyon.
My kids are interested to study and probably seek greener pastures in Australia. Ayun. Kaya andito ako, inaalam ko so I can uh, share to my kids and my uh, nephews and uh, nieces.
Bagamat nagtapos na ang kanyang mga anak, malaking oportunidad daw na makakuha sila ng karagdagang karanasan sa ibang bansa. Iba't ibang kurso ang maaari nilang subukan.
Ang ino-offer ng Cygnet Institute of Australia ay education. So we offer the quality and excellent education sa mga estudyante. And ang easiest pathway kasi para makapag-start ka sa Australia is for them, for you to be a student. And lalo ngayon, ang Australia napakalaki ng pangailangan sa skilled workers. So ang school namin nag-offer ng mga vocational courses like health, sa dental, sa business, automotive, welding, civil and construction para makatulong sa mga estudyante.
Ibinahagi rin ng kanilang brand ambassadress na si Diana Zubiri ang kanyang karanasan sa kanyang pananatili sa Australia.
Sana maging ah, strong kayo and then sana maging good kayo sa pagpili ng course kasi hindi rin mag- magiging biro yung magiging buhay nila sa Australia. Siyempre kailangan magdasal din sila maigi sa kanilang magiging decision making. And pag dumating naman na, na sila sa Australia, kapag nagsipag lang talaga sila, magiging maayos ang lahat.
Malaki raw ang pagkakaiba ng pag-aaral sa Australia kung ikukumpara sa pag-aaral sa iba pang mga bansa.
At yun ang kinagandahan sa Australia kasi napaka-diverse ng culture at sobrang wini-welcome nila ang mga Filipino.
Aabot sa halos limampung katao ang nakilahok sa naturang aktibidad at lahat sila ay na-orient na sa prosesong kailangang pagdaanan para makapasok sa naturang paaralan. Handa ring tumulong ang institusyon para mas mapabilis ang pagkuha ng mga ito ng visa. Sa mga nais mag-apply at tuparin ang kanilang mga pangarap, maaari nilang bisitahin ang website na w w w dot cygnet dot edu dot a u. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.